5, 4. Ah, pag umapa ka dito, huli ka sa kanan. Pag hindi ka kakanan. Hindi ko nakakainis. Nako, ayun na, ayun na.
Oh shit! Oh shit!
<laughs> Ayun na. <laughs>
Target locked.
Oh yes, Daddy.
Marami tong mga to. Ayun na oh. Oh, ayun na mga lods.
No!
Easy money. <laughs> Ayun ako talaga tong mga to. <laughs> Konting pagkakamali lang. Ayan na nga.
Bruh.
Ayan na oh.
Oh yes, Daddy.
Ayaw pumatas. Ayaw lumaban ng patas ng mga to.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Oh shit! Oh shit!
Hindi man na nila pagbigyan yung mga rider.
Baliw!
Ayaw man lang bigyan. <laughs> Grabe tong mga to oh.
Sa kamote tayo nabuhay!
Okay.
Sa kamote tayo lumaki!
Okay.
Sa kamote rin tayo mamamatay!
Yun po. Tambayan ng mga buhaya pala to dito eh.
Di totoo yan. Bola lang yan.
Tambayan ng mga buhaya mga master.
Kapal ng mukha mo!
<sighs> Ayun ako, shout out po sa taga Bacoor po dyan. Ano ba itong nangyayari sa mga enforcer niyo mga master? Ba't nagtatago?
Gusto mo mapunta sa langit, ha?
Ayan o. Ticket.
Oh no!
Ticket. Ayun. Tiningnan kung expired o hindi. Grabe talaga to dito ang lugar na to.
Oh shit!
Ang dami pala nila oh. Grabe.